Hello everyone! Nakapunta na ba ang lahat sa Eat All You Can? Ito guys ay matatagpuan natin sa Sham Shui Po, exit C1 sa Dragon Centre. Ito ay nasa level 6 or floor number 6. Pag nakarating na kayo doon, madali lang guys yung matatagpuan ito. Ito ang isang tao ay $103 for 2 hours guys. Ayan, kainin nyo na ang gusto nyo kain. Marami yung pamimilian. May karneng manok, baboy. Mayroon ding isda. May mga noodles at iba pa. Marami dyan. Mayroon na rin luto silang mga parang french fries. Mayroon na rin din. May mga gulay. Mamimili ka lang kung anong gusto mo. Hot dog, sausage, or sausage. Mayroon din silang mga drinks. Sama nyo na mga kaibigan nyo dito guys. Murang-mura lang. So, 103, mabubusog na kayo. 2 hours kayo magkwentuhan. O este, kumain. Ayan, nagpapapicture pa siya kung binibidyo ko raw siya. Ayan, at dito yung may kanin. Tinuro niyang kanin. At mayroon din daw bilo-bilo. At yung daw bilo-bilo ay wag raw ako maghanap ng kamote dahil wala itong kamote. At ang lahok nilang ay yung sago na maliliit. Ayan. At yung pala, binidyohan din yan ako habang ako'y kumukuha. Ayan ang karne. Kunti-kunti lang at baka di nyo yan maubos, guys. Ayan, tips ko lang sa inyo guys. Huwag na kayong kumuha ng maraming kanin. Tikman nyo na lang lahat. At ito na nga, ayan, nag-iinit na yung aming, ano yan, hot pot. Ayan, nakialam na yung ano kasi mainit na raw, hindi pa namin nilalagyan ng niluluto. Eh, paano nga lalagyan? Eh, busy-busy pa panguha ng pagkain. O, ayan na nga. At kinain na namin yan. O, picture, picture. Tara na dito, guys. Enjoy. Thank you for